Para iwas traffic. Marami tayong kalaban doon sa pagiging empleyado. So dito sa ating company, nakita naman ninyo siguro kung paano kumita, gaano kadali kumita sa ating company.
Ito ba yun? 700, tama? 747?
So yung katanungan mo, sir, alam ko hindi ko direct na nasagot yung hindi mo, ano yung tawag doon, yung gusto mong marinig sa akin sana, ay hindi ko talaga na-meet yung gusto mong marinig sa akin. Kasi bilang isang kasapi rin dito, yung iniisip ko ninyo, ganun din ang iniisip ko.
Ano?
Hindi lang kasi ako empleyado dito. At the same time, member din ako.
Partners din.
Partners din. So may mga tao rin ako.
Pwede pala mag-recharge ng generator.
Yun din ang pinapangamba ko. Pero sabi ko, sa aking man lang, sa aking analyze dito sa ating company, matatag itong company natin.
Wala. Dito sa ilalim.
Kasi marami tayong kaibigan na talagang nakakatulong din sa atin.
Ano? Tapos i-check na lang.
Na hindi lang ako nagre-rely dun sa mga sinasabi dun sa meeting. Siyempre, nagsasaliksik din tayo bilang isang kasapi dito sa ating company, kailangan natin magsaliksik.
Pakarton na namin lahat yan.
Siyempre, yung lahat ng binibitawan natin pera dito, isinasali natin pera, ay pinagpaguran natin yun.
Ano,
So, hayaan ba natin mawala ng basta, di ba?
sana maglalagyan Mm.
Pero yung pagiging member natin, kasi negosyo to eh.
Hindi.
Sino ba sa atin ang nakaranas na pong magnegosyo?
Meron na. Wala pang laman. Lahat ng
Lahat po. Di ba?